Ito na ang ikalawang bahagi ng ating pagtalakay sa mga pagbabagong kultural noong panahon ng Espanyol. Kaya para makasunod ka sa ating talakayan ngayong araw, kailangan mong mapanood ang unang bahagi ng bidyong ito. Maaari mong i-click ang link ng video sa description box sa ibaba. Simulan na natin ang pagtalakay sa mga pagbabago at impluwensya ng mga Espanyol sa larangan ng panitikan. Malaki rin ang naging impluwensya ng mga Espanyol sa larangan ng panitikan sa Pilipinas. Ipinakilala ng mga Espanyol ang dasal, ang nobena, ang talambuhay ng mga santo at mga santa, ang awit, ang korido, tula, kwento, moro-moro, senakulo, karilyo, at maging ang sarswela. Pag-usapan muna natin ang awit. Ito ay isang tulang pasalaysay na binubuo ng 12 pantig sa bawat linya. Ang halimbawa nito ay ang Florante at Laura na likha ni Francisco Balagtas na siya namang tinaguriang prinsipe ng Makatang Tagalog. Samantala, ang korido naman ay tulang may 8 pantig sa bawat taludtod. Ang halimbawa nito ay ang Ibong Adarna at ang Don Juan Tiñoso. Baka malito kayo sa pagkakaiba ng awit at korido. Ang awit ay mas mabagal na binibigkas, samantalang mas mabilis namang binibigkas ang korido. Pero pareho silang tulang pasalaysay at magkaiba lamang ang kanilang sukat at kung paano ito binibigkas.
Okay.
Ang moro-moro naman ay isang dulang nagpapakita ng paglalaban ng mga Kristiyano at Muslim at ang wakas nito ay ang pagkakagapi ng mga Muslim o pagtanggap sa relihiyong Kristyanismo. Ang sarswela naman ay isang dulang may salitaan, sayawan at awitan. Ang karilyo naman ay dulang gumagamit ng mga tau-tauhang karton na pinagagalaw sa harap ng ilaw. At ang senakulo naman, ito ay dulang nagpapakita ng mga paghihirap at pagpaparusa sa Panginoong Hesu Kristo. At iyan ang mga naging impluwensya ng mga Espanyol sa larangan ng ating panitikan. Pag-usapan naman natin ang impluwensya ng mga Espanyol sa pagpapangalan. Batay sa kautusan ni Gobernador General Narciso Claveria y Saldua, binigyan ng apelidong Espanyol ang mga Pilipino katulad na lamang ng De La Cruz, De Los Santos, Santiago at marami pang iba. Binago rin ng mga Espanyol ang pangalan ng mga pook o pueblo na kalimitan ay hinango sa pangalan ng mga patron at santo katulad na lamang ng San Isidro, San Antonio, Del Rosario, Santa Maria at marami pang iba. Pag-usapan naman natin ang reliyon.
Ang mga katutubong Pilipino ay may mga paniniwala sa mga Diyos at Diyosa ng kalikasan. Marami rin ang may paniniwala sa relihiyong Islam. Pagdating ng mga Espanyol, unti-unting napalitan ng Kristyanismo ang paniniwalang ito. Itinuro nila ang mga Katolikong kaugalian, kagaya ng pagbibinyag, pagpapakasal, pangungumpisal, pagrorosaryo, pagnonobena, pagsisimba, at iba pa. Sa pagpapalaganap ng mga aral ng Kristyanismo, sinunog ang mga dokumento patungkol sa dating paniniwala at pinalitan ng mga kwento ng pagpapakasakit ni Kristo at ang pangako niyang buhay na walang hanggan. Kaugnay nito, dinala ng mga Espanyol sa Pilipinas ang sistema ng palimbagan. Ang Doktrina Kristiyana ang kauna-unahang aklat na nailimbag sa Pilipinas noong 1593. Ito ay isang aklat tungkol sa katesismo at dasal na isinalin sa wikang Tagalog. Pag-usapan naman natin ang mga impluwensya ng mga Espanyol pagdating sa pagdiriwang. Malaking impluwensya din ang mga iba't ibang pagdiriwang panreliyon na dinala ng mga Espanyol. Ang mga ito ay naging bahagi na rin ng tradisyong Pilipino na hanggang sa kasalukuyan ay pinagdiriwang pa rin. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Unahin na natin ang pista. Ang kapistahan ng patron o santo ng bayan ang pinakatanyag at nakakaaliw na pagdiriwang. Kumpleto ito sa mga banderitas sa kalsada, banda ng musiko, mga palaro, palabas at sayawan. Bahagi nito ang magastos at magarbo na handaan. Ang mga kamag-anakan sa ibang bayan ay dumadalaw upang makipagdiwang ng pista. Natutong mangutang ang mga Pilipino para may maihanda sa araw na ito. May mga prosesyon din na nilalahukan ng mga nagagandahang kababaihan at yan nga ay tuwing sumasapit ang Flores de Mayo at ng Santa Cruzan. Ang pagdiriwang din ng Pasko ay impluwensya ng mga Espanyol. Ang Pasko ay pagdiriwang ng bawat pamilya na ginugunita ang kapanganakan ni Jesus. Kumakain sila sa Noche Buena at nagbibigayan ng regalo katulad ng ginawa ng tatlong hari na nagbigay ng regalo kay Jesus. Impluwensya rin ng mga Espanyol ang mahal na araw. Ang Kwaresma o ang mahal na araw ay sinisimulan sa linggo ng Palaspas o Palm Sunday. Nagdaraos sila ng mga gawaing pansimbahan kagaya ng misa at prosesyon. Sa panahong ito binabasa nila ang pasyon o aklat kung saan nakasulat ang buhay ni Hesukristo. Nakakapanood din tayo ng mga prosesyon ng mga taong sinasaktan ng kanilang mga sarili o yung tinatawag na nagpipinitensya, tulad na lamang ng pagpapasan at pagpapapako sa krus.
Kilala ang lungsod ng San Fernando sa lalawigan ng Pampanga sa mga ganitong gawain. Ang mga tao ay nagpipinitensya na kinapapalooban ng sariling pagpaparusa bilang pagbabalik tanaw sa hirap at sakit na dinanas ng Panginoong Hesukristo. Pag-usapan rin natin ang binyag at kasal na naging impluwensya rin ng mga Espanyol. Ang bawat Pilipino ay dumaraan sa ritual ng pagbibinyag. Ito ang palatandaan na kabahagi ka na ng pananampalatayang Kristiyano. Ang mga magulang ng batang bibinyagan ay kukuha ng mga ninong at mga ninang sa paniniwalang gagabay at gaganap sila bilang pangalawang magulang ng batang bibinyagan. Gayon din ang kaugalian sa kasal. Mamimili ang ikakasal ng mga ninong, ninang at abay upang maging saksi ng kanilang kasal o ng kanilang pag-iisang dibdib. Pag-usapan naman natin ang mga laro. Marami ring mga larong Pilipino ang naimpluwensyahan ng mga Espanyol. Ang mga larong ginagamitan ng card ay nakuha natin sa mga Espanyol. Samantala, ang mga larong panlabas naman o yung mga outdoor games, katulad na lamang ng mga patintero, sipa, palosebo, yan din ay mga impluwensya ng mga Espanyol. Yan ang mga pagbabago at mga impluwensya ng mga Espanyol sa pagdating nila sa Pilipinas. Malaki ang kanilang naging papel sa paghubog at pagpapaunlad sa mga kultura at paniniwala na kanilang dinatnan. Ang mga hinubog at pinaunlad na kultura at paniniwala ay nagpasalin-salin na at nagsisilbing pamana sa kasalukuyang panahon.
Thank you!